Bakit ka pumasok dito sa loob ng bahay namin? Ha? Anak ng paniki. Baby paniki. Bakit ka pumasok dito sa loob namin, oy? Inilabas ka na kaninang umaga, ba't bumalik ka? Ha? Hindi ka kaya aswang? Ha? Ba't bumalik ka? Nilabas ka na kanina ah. Bumalik ka pa talaga? Paniki.
Hindi mo naman kailangan ng
Hmm.
Kung hindi, hindi ka lalaki. Sa totoo nga,
Tatago pa yung mukha mo.
ano?
Diyan ka pinanganak sa puno ng mangga, no?
Sigurado
Dami-daming paniki paggabi.
kaya kita
Tapos ikaw, ang liit-liit mo pa. Lipad ka ng lipad.
hindi dapat mo.
Oh. Kanina umaga, inilabas ka na. Bumalik ka talaga at nagtatago ka dyan sa kurtina. Ah. Gusto mo dito sa loob ng bahay manirahan? Ha? Dito mo gusto manirahan sa loob ng bahay? Wala kang pagkain dito. Hmm. Wala kang pagkain dito. Oh, tatago ka pa dyan sa ilalim. Huwag ka sumiksik dyan. Hindi ka na makikita dyan. Lalo ka maiipit dyan. Yan na, nagtago na. Ayaw mo ng liwanag ng ilaw? Hmm, aswang ka no. Ayaw mo ng liwanag ng ilaw ah. Tatago talaga siya.